Eh, ang main drainage ng buong Quezon City, Valenzuela, Navotas, Malabon, Obando, Tulyahan River, isa lang yon. At meron ko mapa. Eh, dinron. Wow! May bomba na nahanap. Ano? Tinakpan pala yung Tulyahan River ng ilog. Nilagyan mo, ito yung ilog. Nilagyan mo na ng sheet pile. Di ba sikip na? Tapos tinayuan. Ginawang parang karsada. Ginawang housing. Tapos tinayuan ng eskwela doon sa paliko. O paano dadaan yung tubig? Nung tinawag sa akin nung nagdo-drone, hindi ka ako totoo yan, bawal yan. Boss, totoo yan. Oy, kunan nyo ng ebidensya, video nyo. Hini, niliparan ng helicopter kahapon. May kompletong video yan. More than one kilometer na tinakpan. Pareha, hindi ten meters ha. More than one kilometer na tinakpan at niliitan yung, yung Tulyahan River. Nakalimutan nila yung Tulyahan River, ito yung drainage ng La Mesa Dam. Pag may bagyo, nagre-release ng tubig, isa lang ho labasan niya papuntang Manila Bay, Tulyahan River. O di nahanap yung problema.